Ang tatlong magkakaibigang napadpad sa liblib na lugar sa Mindanao. Si Tomas, Gabo at Toto ay tatlong matalik na magkakaibigan mula pa pagkabata. Lahat sila ay mahilig sa paglalakbay at pakikipagsapalaran. Isang araw, napagdesisyonan nilang mag-road trip sa Mindanao para maranasan ang kakaibang adventure. Habang binabaybay nila ang may ang isang lumang highway sa Bukidnon, napansin nilang wala na halos signal ang kanilang mga cellphone at unti-unti na lamang lumalalim ang gabi. Sa loob ng sasakyan, maulan at madilim na ang daan. Halos wala nang signal. May tunog ng kulog sa di kalayuan.
Pre, ilang oras na tayong wala sa tamang daan. Hindi na gumagana G P S, oh.
Sabi ni Gabo habang nakasilip sa bintana.
Oo nga, wala ring signal. Saan ba kasi galing yung shortcut mong yan, Tomas?
Sagot naman ni Toto kay Gabo habang tumatango. Ayon sa lumang mapa, ito raw yung daan papunta sa isang secret falls. Pero wala pa raw naka, gaano nakakapunta. Sagot naman ni Tomas sa kanilang dalawa.
Secret Falls? Eh di secret din kung paano ka makakabalik.
Sagot naman ni Gabo kay Tomas habang tumatawa si Toto at napapailing naman si Tomas. At pagpasok nila, ay nilatag na nila agad ang kanilang mga higaan at lahat sila ay natulog na na agad. Ngunit biglang may kumaluskos at ang isang bintana ay biglang bumukas at may nakita silang isang aninong dumaan.
Uy pre, tignan niyo no. Bye.
Kubo lang, pero mas mabuti na to kaysa sasakyan. Sagot naman ni Tomas kay Toto habang nakatingin sa kubo.
Sigurado ba kayo? Baka may nakatira pa dyan eh.
Kumatok si Tomas at walang sumasagot. Bumukas ng kusa ang pinto.
Wala namang tao. Pasok na tayo. Grabe, ang creepy naman dito.
At pagpasok nila, ay nilatag na nila agad ang kanilang mga higaan at lahat sila ay natulog na na agad. Ngunit biglang may kumaluskos at ang isang bintana ay biglang bumukas at may nakita silang isang aninong dumaan.
<gasps> Tomas, Toto, may gumalaw sa labas.
Sabi ni Gabo nung ito'y magising. Hindi yun hayop. Anino ng tao yun. Sagot naman ni Tomas kay Gabo nang ito'y magising at tumayo.
Mga pre, tignan niyo to.
Sabi ni Toto habang ito'y nakasilip sa bintana at nanlalaki ang mga mata. Lumapit sina Tomas at Gabo sa labas. May tatlong nilalang na nakatayo at kamukhang kamukha nila yon.
Tayo yan!
Sabi ni Gabo habang nanginginig. Pero paano? Anong klaseng nilalang yan?
Dapat umalis na tayo dito!
Sabi naman ni Toto sa kanyang dalawang kaibigan habang takot na takot. Kinaumagahan, nakarating sila sa isang maliit na baryo at may nakita silang isang maliit na bahay na kung saan nakatira si Lola Maring.
Kayo, kayo ba ay galing sa kubo ng mga anino?
Opo, ano pong ibig niyong sabihin?
Ilang dekada nang sinasabi ng matatanda, may tatlong anino na ginagaya ang kaluluwa ng maliligaw. Kapag nakita niyo sila, hindi na kayo makakalis ng buo.
Pero buhay pa kami!
Nagkatinginan ang tatlo na may takot sa kanilang mga mata. Pagsapit ng alas dose ng hating gabi, nasa loob ng bahay ni Lola Maring, sina Gabo, Toto at Tomas. Sobrang dilim dito at may isang kandila lamang, ngunit bigla itong nawalan ng ilaw.
Pa, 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 pre, baka, baka pa, pwede pa ta, ta, tayong tumakas.
Sabi ni Gabo habang ito ay nangangatog. Biglang may narinig na yabag at lumilitaw na ang tatlong anino. Tahimik at may hawak itong itim na lambat.
Ako ang tunay.
Sabi ng aninong Gabo. Kailangan kong bumalik. Sabi naman ng aninong Tomas.
Handa ka na ba?
Sabi naman ng aninong Toto. At biglang sumigaw si Gabo. At biglang lumapit ang anino niya at nilamon siya ng dilim. At bigla siyang nawala. Gabo!
Tumakbo na tayo!
Ang sigaw na Toto at Tomas sa loob ng bahay ni Lola Maring. Wala na si Gabo. Naiwan sina lang sina Tomas at Toto na nanginginig dahil nakapaligid sa kanila ang dalawang anino. Gabo! Ibalik niyo ang kaibigan namin! Wala na siyang kaluluwa. Sa amin na siya.
Kung kailangan niyong gawin si Mama, ako na lang. Palayain niyo si Gabo.
Tumigil ang mga anino at nagkatinginan. At may biglang lumiwanag na kandila. Lola?
Ang tatlong anino ay nilalang mula sa itim na engkanto. Pero kapag may kusang magsasakripisyo ng sarili, maaaring mabaligtad ang sumpa.
Ako na mababantay sa kubo. Ako na lang ang maiiwan, pero ibalik niyo si Gabo.
Sabi ni Toto habang sumisigaw. Sumigaw ang anino ni Toto at nagsimulang lumiwanag ang paligid. Unti-unting naglaho ang mga anino at may malakas na hihip ng hangin.
<sighs> Mga pre, ano nangyari?
Sabi ni Gabo nang siya biglang lumitaw sa dilim at humihingal. Toto? Nasaan si Toto? Sabi ni Tomas habang nag-aalala. Sumapit na ang umaga. Malinaw na ang kalangitan. Si Gabo at Tomas ay ligtas.
Nakatayo sila sa harap ng lumang kubo.
Hindi ko alam kung paano ako nakabalik, pero naramdaman ko si Toto. Parang sinabihan niya akong lumaban.
Sabi naman ni Gabo kapag kinakausap si Tomas. Iniwan niya ito. Anting-anting ni Lola. Siya ang naging bantay ng lugar. Siya ang tumapos sa sumpa. Sabi ni Tomas habang hawak-hawak ang kwintas ni Toto. Taon ang nakalipas. Sa isang programa sa eskwelahan, nagsasalita si Gabo sa harap ng entablado.
Minsan, ang tunay na kabayanihan ay hindi yung nalalaman ng marami. Minsan, ito yung tahimik na sakripisyo para sa mga kaibigan. Si Toto, hindi lang siya matapang, siya ang dahilan kung bakit kami nakauwi.
Nagpalakpakan ang mga tao. Pero sa dulo ng audience, may lalaki nakangiti. Kamukha nito ni Toto. Nang kumurap si Gabo, wala na siya. Ang lumang kubo ay tahimik, malinis at wala nang anino. At may bagong karatula ito sa harap. Pinagbawalang lugar sa alaala ni Toto ang nagligtas ng kanyang mga kaibigan. Sa malayo, maihip ng hangin, isang boses ang narinig.
Alagaan mo sila, Tomas, Gabo, hanggang dulo, magkaibigan pa rin tayo.
Ang wakas.